Hi guys! Welcome ulit dito sa aking pagluluto, eme-eme. <laughs> At dahil masipag ako sa pagtatanim, ayan, namunga na ang saging na itinanim ko dati. Charot lang! Sa palengke ko lang po yan nakuha, ay nabili pala. Baka sabihin, kinuha, hindi nagbayad. <laughs> Dahil nagkre-crave po ako ng turon, gagawa ko ngayon ng turon for today's video. Simpleng turon lang dahil asukal, lumpia wrapper, at saka yung saging saba lang ang ingredients. Ay, mantika pa pala. O, apat lang, di ba? Apat lang, pero dapat sapat sa panlasa. Oh, di ba? Right na yarn? At hinihiwaan ko na nga po ito sa gitna dahil mamaya lalagyan ko yan ng a sugar. A sugar? Opo, dahil medyo hilaw pa ang saging na pinili ko dahil kapag sobrang hinog, maasim na ito. Kung hindi man siya matamis, lalagyan na lang ng asukal. Kaya ayan yung ginagawa ko. O, diba? May solusyon lahat. Medyo nahihirapan ako dito mag-wrap dahil medyo pasmado yung saging, ay yung kamay ko pala. <laughs> Ganon talaga kapag masipag, inuugat na. Inuugat, sana all may ugat. Uy. <laughs> At natapos na nga po ako mag-rolling, rolling, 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 just rolling.
Ginagawa mo.
<laughs> Hindi ko na po pinaghiwalay yung saging. Buo ko na itong inilagay dahil gusto ko ng malaki. Ay, malaki siya. Jabo, at kaya may bat. <laughs> Napakanta. At naglalagay na nga po ako ng mantika para makapagprito na. Sana lang ay hindi masunog kaagad dahil madaling mag-init tong lutuan na to. Sana all nagiinit kaagad. Uy. At naglalaway na nga po ako dahil itsura pa lang, mm, yummy na.
De, matakot patay gutom lang talaga ako kaya <laughs> charot lang.
Charot lang. At kukuha na nga po ako kahit mainit dahil naglalaway na talaga tong bibig ko. Di ko na mapigilan ang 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 kuan ba, ang basta. <laughs> O siya, hanggang dito na lang muna mga sangkay. Hanggang sa muli. Salamat sa inyong panonood. Bye!